Ang kasunduan ng Diyos kay Abram. Pagkaraan ng lahat ng ito, nagkaroon si Abram ng isang pangitain. Sinabi sa kanya ni Yahweh, "Abram, huwag kang matakot. Ako ang iyong kalasag na mag-iingat sa iyo. Bibigyan kita ng napakalaking gantimpala." Ngunit sinabi ni Abram, "Panginoong Yahweh, ano pang kabuluhan ng gantimpala mo sa akin kung wala naman akong anak? Wala akong tagapagmana kundi si Eliezer na taga-Damasco. Hindi mo ako pinagkalooban ng anak, kaya ang alipin kong ito ang magmamana ng aking ari-arian." Subalit sinabi ni Yahweh, "Hindi isang alipin ang iyong magiging tagapagmana, ang sarili mong anak ang magiging tagapagmana." Dinala siya ni Yahweh sa labas at sinabi sa kanya, "Tumingin ka sa langit at masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba yan? Ganyan karami ang magiging lahi mo." Sumampalataya si Abram kay Yahweh, at dahil dito itinuring siya ni Yahweh bilang isang matuwid na tao. Sinabi pa ni Yahweh kay Abram, "Ako ang Panginoon na kumuha sa iyo sa bayan ng Ur ng Caldea upang ibigay sa iyo ang lupaing ito." Itinanong naman ni Abram, "Panginoong Yahweh, paano ko malalaman na magiging akin ito?" Sinabi sa kanya, "Dalhan mo ako ng isang baka, isang babaeng kambing, at isang tupa, tatlong taong gulang ang bawat isa. Magdala ka rin ng isang kalapati at isang bato-bato." Dinala nga ni Abram ang lahat ng iyon at biniyak ang bawat isa maliban sa mga ibon. Inihanay niyang magkakapatong ang pinagating hayop. Bumaba ang mga buitre upang kainin ang mga ito, ngunit itinaboy sila ni Abram. Nang lumulubog na ang araw, nakatulog ng mahimbing si Abram, at nilukuban siya ng isang nakakapangilabot na kadiliman. Sinabi ni Yahweh, "Mangingibang bayan ang iyong mga anak at apo at magiging alipin doon sa loob ng apat na raang taon. Ngunit parurusahan ko ang bansang aalipin sa kanila, at magdadala sila ng maraming kayamanan pag-alis nila roon. Pahahabain ko ang iyong buhay, mamamatay at ililibing kang payapa. Daraan muna ang apat na salinlahi bago sila makabalik dito, sapagkat hindi ko muna parurusahan ang mga Amoreo hanggang sa maging sukdulan ang kanilang kasamaan." Pagkalubog ng araw at laganap na ang dilim, biglang may lumitaw na palayok na umuusok, at maningas na sulo na dumaan sa pagitan ng mga pinatay na hayop. At nang araw na yon, gumawa si Yahweh ng kasunduan nila ni Abram at ganito ang sinabi niya, "Ibibigay ko sa lahi mo ang lupaing ito, mula sa hangganan ng Ehipto hanggang sa ilog Euphrates, kasama ang lupain ng mga Sinea, Cenezeo, Kadmoneo, Heteo, Perezeo at Refaita, gayon din ang lupain ng mga Amoreo, Cananeo, Gergeseo at Jebuseo.